20,000 ang kada linggong pinapaikot na pera ni Aling Mirna para sa kanyang karinderya. Kung ibabawas ito sa kanyang gastos, nasa 4,000 lamang ang kanyang tubo. Kaya masamang balita para sa kanya ang halos 4 pesos na pagtaas sa presyo ng kada kilo ng LPG.
Kasi, di ba dati mura yung ano ko, mura yung budget meal ko. Eh ngayon, pataas ng pataas ng 5 pesos.
3 pesos and 75 centavos ang dagdag sa kada kilo nito. Ibig sabihin, halos 40 pesos ang dagdag sa kada 11 kilogram na tangke. Higit 80 pesos naman sa 22 kilograms at halos 180 pesos sa kada 50 kilograms. Kaya naman, hindi niya ngayon alam kung paano makatitipid habang kumikita.
Taas nga rin ako ng ano ko eh, ng presyo ko ng 5 pesos eh. Kasi nga yung mga marami na nga nagtataas, di ba? Tapos yung sa serving, ganun pa rin yung serving. Yun lang, yung 5 pesos na taas lang. Konting kita, okay na.
Hindi na rin malaman ng motoristang si Raymond kung paano magtitipid. Bukod kasi sa LPG, bukas ay tataas na naman ang 20 hanggang 40 centavos sa kada litro ng diesel. Maliit man tignan, dagdag gastos ito sa mga motorista.
Ay nako, hindi na tayo magtataka sa ganyan na ano nila. Kunwari magbababa pero babawi rin ulit sila pagtataas na ulit. <laughs> Yun lang, paulit-ulit lang din naman yung mga nangyayari.
Dagdag niya, tsaka na lamang muna siya magpapagas kapag importanteng lakad ang kanyang pupuntahan gamit ang kanyang sasakyan. Samantala, bababa naman ng 2 pesos ang kada litro ng gasolina mula bukas. Inaasahang makararanas pa rin ng mga pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo hanggang matapos ang taon. Ito ay dahil pa rin sa pagbabawas ng supply ng mga bansang pinagkukunan ng Pilipinas ng oil supply. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.